Sir!
Ha?
Sir, huwag po, sir!
Ikaw maingay, ha?
Sir!
Dito, ha? Ha?
Sir! Sir! Sir, huwag naman po!
Hello, Ma'am Amira.
Hello, Errol.
Ipapadala ko na po sa inyo yung ebidensya magagamit ninyo laban kay Ren Ibarola.
Hindi ko siya ihaharap sa inyo hanggat di niyo sinasabi kung bakit kayo nandito.
Sir, may gusto lamang po kaming itanong tungkol kay Sargento Ren Ibarola. Nandito po ba siya?
Ano nangyayari dito?
Sergeant Ibarola, totoo bang nangmomolestya ka ng detainees ng presinto nyo?
Ano pinagsasabi mo?
Sir, huwag naman ho tayong ganyan.
Ha? Sir.
Barola.
Kayo, puro kayo fake news, ha? Ang hilig niyo sa fake news.
Sir, kalat na po ang mga pictures niyo sa social media.
Pictures? Anong pictures?
Sir, ito po ang mga pictures. Ano ang masasabi niyo sa mga pictures na yan?
Paninirang puri yan. Malamang galit sa pulis gumawa niyan. Eh, alam niyo yung trabaho namin, di ba? Maraming galit sa amin. Sa akin, maraming gusto manira sa akin.
Sir, kahawig niyo po itong nasa pictures.
Anong kahawig?
Kamukha niyo po yung nasa...
Eh, hindi ako yan. Walang enough evidence. Ha? Eh, edited lang yung mga yan eh. Hindi ako yan.
So ano sinasabi mo?
Edited yan.
Fake ang pictures na yan?
Hindi totoo yan. Itaga mo sa bato. Edited yung mga yan.
Huh? Huh? Ang sipag naman ng kaaway mo. Ang daming fake pictures, oh. Oh, oh.
Tingnan.
Kala ko ba hindi ikaw to? Huh?
Baka walang iyam.
Oh, the fake pictures, ah.
Ang dami nito, sir, ah.
Magsilayas na kayo. Tapos na interview!
Ano pong masasabi niyo sa mga pictures na kumakalat sa inyo?
Bongga mo, sis. Pak!
Sir, hawig na hawig niyo po itong nasa pictures. Ano pong masasabi niyo, sir, sa mga pictures na kumakalat sa inyo?
Hindi ako yan. Hindi ako.
Sir, sino po sa palagay niyo ang nagpakalat ng mga pictures?